Hello, hello, hello! This is Bridgit Stones, your Sea-badette na pagod na pagod na sa aral-aralan. Ayan, minamalat pa. Ang ganda-gandahan nyo ng taon ay laro sa pagod-pagudan. Diyos ko. Haggard si Sea-badette kahit papasok pa lang ng paaralan. Eh, ayun nga, ang ginagawa ko dyan, nakikita nyo naman, eh, nagsusuot ako ng aking uniform na medyo fit na fit na talaga. Hindi siya medyo. At ayan, palabas na nga ako ng camping pin para pumasok. Di pa nga sumisinag dyan ang araw. May maganda na akes.
Huwag dyan, nakakahiya dyan. Oh, iyo.
Nahiya pa nga si Sea-badette. Diyos ko, nahiyang-hiya siya sis kasi ang daming tao doon.
Fresh pa rin.
Fresh, fresh pa nga yung atake niya dyan kahit di naman siya fresh. Diyos ko. Ayun, story time nga lang, bakit ako minamalat kasi tawa kami ng tawa lagi na lang.
Late, tiyaga mo ha. Uy, bawal dito, te.
Ha?
Bawal daw tumugtong.
Late na nga, buti nakahabol.
Ay, fresh. <laughs> Babae. Late na nga, te. Buti nakahabol.
Nakapila nga lang kami dyan bago mag-start ang aming flag raising ceremony. Kaya super pila-pila lang muna ang mga atake ng mga persons. Tsaka naman si Badet at ang tutunay na si lalaki. Charot. <laughs> Eh, fast forward, nangyari na nga ang aming flag raising ceremony. Kaya papunta na kami sa aming room para mag-aral-aralan. Diba ganun yung atake niyan? O, tignan mo, fresh-fresh siya, naminin.
Wow, padaanin niyo naman yung maganda.
Face card lang ang atake kes dyan habang papunta na school. Ready and ready na mas stressfulness, charet. Pero lambot-lambutan muna.
Charing lang. Ayan, nandito na kami sa room de aral-aralan. Uy, yung role model. Ah, siya si sir.
Klase, ang klase ni Nakareta. Ayun, nayari na kami next subject naman kami ba?
Ayun, per 6 siya. Nakakatakot ka na, sir. Per 6. Per 6 kang kaya ngayon?
Tanga sa medical lang.
Ay, per 6. Per 66. <laughs> Per 6 siya, gago. Nakakatakot.
Fit check. Ayan, fit na fit. Charot. Super fit na nga naman talaga ng mga damit doon at uniform ko na yan. Kasi ang laki naman talaga ng tinami big mo, tami-tami ko.
Sino spoken muna? Dalawa, spoken!
Eto, spoken word poetry!
Panginoon, yung bunganga pa lang din.
Di nga, ito, oh, si Minosa.
Hoy!
Opo, uwian na po. Uwian na agad. Sa bahay na ako lalabas ng lunch. Yes, andito na Minaw. Andito na Minaw. Oh. Ano? Saan? Magbibihis na ang manika. So,
Ano ba tayong garbage bag dyan?
Diyan, ay, tinapon ata.
Kung ano lang. Meron yan.
Ay, oo.
Ay, kaluka medyo motochi ang Kiyoholi. Kaya, ayan, super showa kami. Ay, pandi mamalatin. To by one stop na tawa. Tapos, ayan.
Tangay. Ganyan yung amoy kagabi.
Eh, tignan mo naman kasi tao. <laughs> Ganun ang gatas na ba? Sino di mamalati ng ganun ba? Mga nakarit, Diyos ko, ayan, nagtanggal na din ako ng aking uniform. Ayan, oh, bugs, alam niyo yan, petit. At tinanggal ko na din ang mga paraphernalia.
Hello po, opo, opo. Hello po. Hello po. Hindi, nakagayak na ako, guys. Nagpalit na ako. Ano nakagayak? Nagpalit na ako pang bahay. Kainan, Norbs. Saktong-sakto, hindi ako kumain sa school. Sarap yung ulam namin. Water muna ako. Ayun, magkakami na ako muna ako kasi ang sarap. Tocino and egg. That's it. Kain tayo, guys. Yummy. Siyempre, magre-relax muna tayo ng MM dito. Siyempre, after pasok ka lang, magre-relax ka agad, sis, muna. Bago ka kulit gumawa, kumilos, ganyan.
Yan.
Grace for drum, I got moves to the flow. I'm the Queen Marine, I live so hot, oh, here it's summer. Born in an island and raised by the sea. Golden my skin, I'm the Filipina queen. I'm a Filipina. Wait. I'm dancing like a winner. Ayan, then I think of nagagawa na din ako ng PPT ngayon after class ko kasi kailangan ko ito ipasa until 5 p.m. Yariin ko na siya. <laughs>